La, kuwang-kuwa ko na ba yung sayaw na tinuro mo sa akin?
Oo nga, Apo, kuwang-kuha mo nga yung tinuro ko sa yung sayaw. Napakagaling mo na, Apo. Kung naaano lang ng nanay mo yan, nakikitang sumasayaw ka.
Oh! Kuya, ang ginagawa mo?
Ay, okay ka lang.
Alam mo naman na ayaw na yung tatay na may iyak siyang bakla, di ba? Porket ba wala na siya? Bigla-bigla kayo maglalantad.
Apo, ba't ganyan ang ginagawa mo sa kuya mo? Hindi mo ba matanggap na ganyan ang kuya mo?
Eh kasi kay Ile, kinukusinti niyo pa yung bakla ni kuya eh. Diyan ka dito. Pasok doon.
Apo, anong ginagawa mo sa kuya mo? Tama na yan.
La, hayaan mo ako. Dadalhin ko muna dito si kuya.
Apo, Apo, tama na yan. Maawa ka naman sa kuya mo, Apo. Tama na yan. Apo, tama na yan. Maawa ka sa kuya mo.
Ano? Hindi ka ba magtatanda? Ha? Hindi ka ba magpapakalalaki? Kung wala kang respeto sa amin, tatay, saka sa akin, basta dito sa bahay.
Apo, anong ginawa mo sa kuya mo?
Eh la, kung lagi niyo kukunsinti ba yung bakla ni kuya, mas maganda palayasin niyo yan. Baka kung nabubuhay pa si tatay, di lang ganyan inabot niyan eh.
Apo, anong nangyari sa'yo? Apo, okay ka lang ba?
La, okay lang ako. La, kung parati na lang ganito, mas maganda na lang umalis ako. Baka kung ano lang magawa sa akin ng kapatid ko.
Apo, ibibigay ko sa iyo ang address ng kapatid mong babae doon sa Maynila kasi baka kung ano ang magawa sa iyo ni Jonas.
Sige lang, tama ka siguro. Doon na lang muna ako sa kapatid ko. Baka di tanggap pa ako.
Parang ganda ng laban, oh.
Bilibiran versus Makamot.
Kaya nga, ayo.
Lamang na lamang yung Bilibiran, ano?
Lakas.
Kuya, pwede po magtanong. Saan po yung barangay Malitlit dito?
Ano yun? Di parang doon pa yun?
Doon pa yung kuya, oh. Malayo-layo pa, diretso mo lang.
Sige po, salamat po.
Diretso lang. Punta lang doon, oh. Parang malamaya maglakad yun, ah.
Bakla yata yun, pre. Marami yata pera yung puntahan natin.
Tara, barutan natin. Tara. Hmm, kahit magkano lang, pwede na yun. Pa, pwede naman makahingi ng barya.
Kuya, wala po akong barya eh. Pambili ko lang ulam to eh.
Oh, ayun pala, may pangulam na pala tayo eh.
Oh, kuya, wag po, kuya.
Sige na. Tara. Pwede na yan.
Grabe naman. Pinalayas na nga ako sa bahay. Nakuha pa yung pambili kong ulam.
Kim,
Kuya Balong? Kuya Balong, paano mo nalaman dito?
binigay sa akin ni Lola yung address mo. Lumayas kasi ako sa bahay eh. Lagi kasi kong binubugbog ni Kuya Jonas mo.
Ganun ba, kuya? Sige, dito ka na muna tumira sa amin. Kakausapin ko muna yung asawa ko.
Salamat, Kim ah. Wala na kasi kong ibang malalapitan. Ikaw na lang eh.
Sige, kuya, diyan ka na muna. Kuya, maupo ka muna. Kausapin ko lang yung asawa ko. Mahal, andyan pala yung kuya ko.
Oh.
Baka pwede, dito na muna siya tumira sa atin pansamantala.
Ano? Alam mo naman ang hina na nakita ko ngayon sa trabaho eh. Magdadagdag ka pa dito na palamunin.
Huwag ka mag-alala, mahal. Paghahanapin ko naman siya agad ng trabaho eh, para makatulong ng gastusin dito sa bahay.
Sige, basta hanapan mo agad ang trabaho yan ha.
Sige, mahal. Salamat, ah. Kuya? Kuya?
Pabili po. Pabili po.
Ay, ano yon? Balong? Ikaw ba yun, Balong?
Hey, Sen, ikaw na ba yan?
Oo, ako to. Paano ka nakarating dito sa Maynila?
Mahabang kwento kasi, Sen eh. Pinalayas kasi ko sa amin. Pero ganito nangyari.
Go. Ano? Hindi ka ba magtatanda? Ha? Hindi ka ba magpapakalalaki? Walang respeto sa amin tatay, saka sa akin, umalis ka dito sa bahay.
Apo, anong ginawa mo sa kuya mo?
Eh la, kung lagi niyo kukusin ni Becky bakla ni Kuya, mas maganda palayasin niyo yan. Baka kung nabubuhay pa si tatay, di lang ganyan inabot niyan eh.
Grabe naman pala yung nangyari sa'yo. Wait lang, lalabas ako para makapagkwentuhan tayo ng maayos.
Sige, Sen.
Grabe naman pala yung nangyari sa'yo, no? Anong balak mo niyan? Saan ka titira dito sa Maynila?
Wala nga, Sen eh. Wala nga akong matitirahan dito eh.
Meron akong bahay doon. Kaso, maliit lang yun eh. Pero may mga gamit na yun. Hindi ko na rin kasi yun nagagamit kasi lagi na lang ako lang dito sa tindahan. Baka gusto mo doon ka na lang muna magstay.
Sige, Sen. Salamat ah.
Sige, tara, sasamahan kita. Dito ako nakatira dati. Kaso nung nagkatindahan na ako, bihira na ako umuwi dito. Pero may mga gamit naman na dyan sa bahay. Ito rin yung bahay, Balong. Kompleto naman na yung gamit dyan sa loob. Tapos kung may kailangan ka, puntahan mo na lang ako dun sa tindahan. Tama yan para meron ka may stayan dito sa Maynila.
Sige, Sen. Salamat talaga ah.
Parang may kumakatok ata.
Balong?
Oh, ay Sen, ikaw pala yan.
May sasabihin sana ako sa'yo. Baka gusto mong pumasok dun sa kaibigan ko. Naghanap kasi sila ng therapist. Sayang naman, malaki din yung kita dun.
Sige, Sen, samahan mo ko.
Sige, bukas na bukas sasamahan kita.
Sige, Sen, salamat ha.
Sige na, dito na ako. Bye-bye.
Tao po. Tao po.
Sino po yun?
Dito po ba nakatira si Jerome?
Opo, ako po yun. Ah, kayo na po ba yung pinadalang masahista?
Opo, ako na po yun.
Tara po, pasok po kayo. Sir, tara na, sir. Sir!
Ay, pasensya na po, sir. May iniisip lang po ako.
Tara na, bilisan mo para maaga matapos.
Tara na po. Sir, hubarin niyo po yung damit niyo.
Sir, sarap niyo pala magmasahe, sir. Karamihan kasi ka na magmasahe ngayon. Bae, ano kaya, bakla.
Oo, sir. Bata pa lang ako, nagmamasahe na ako. Tinuturuan kasi ko ng lola ko. Lagi ko siyang minamasahe. Sir, masarap ba, sir?
Sakto lang. Sir! Kanina pa ako nakakahalata sa inyo ah. Parang di na pagmamasahe yung ginagawa mo. Parang namamanyak ka na eh. Bakla ka ba?
Hindi, sir. Ganun lang po talaga pagmamasahe.
Kanina pa kita nakahalata eh. Parang di na pagmamasahe yung ginagawa mo eh. Parang pagmamanyak na yung ginagawa mo. Umami ka nga. Bakla ka no?
Sir, totoo po niyan, bakla po ko. Pero hindi ko po kayo minamanyak.
Sabi ko na nga ba eh. Ayoko nga.
Sir!
Kanina pa kita nakahalata.
Sir!
Pinapakiramdaman lang kita.
Huwag po, sir.
Bakla ka talaga.
Sir.
Umalis ka dito. Baka ireklamo pa kita.